Sa liblib na baryo ng San Roque, nakatira si Lira, walong buwang buntis sa una niyang anak. Araw-araw, mahina ang kanyang katawan, ngunit malamig ang pawis na dumadaloy sa kanyang batok tuwing sasapit ang alas dose ng gabi. Sabi ng komadrona sa baryo, malakas daw ang kabog ng batang nasa kanyang sinapupunan, hindi normal, para bang nakikipaglaban. Sa bawat gabing dumaraan, may naririnig si Lira sa bubong ng kanilang bahay, madahila, parang kuko ng hayop na kumikiskis sa yero. Minsan ay may pumapahid sa bintana, may mahabang dila na humahagod sa kahoy na tila humahanap ng butas. Huwag kang matulog ng mahimbing, bilin ng matanda niyang Lola Iska, narito na sila, naamoy na nila ang dugo mo. Isinabong ang bawang sa paligid. Nilagyan ng buntot pagi ang ilalim ng kama. Ngunit ng gabing dumugo si Lira nang wala sa oras at nagsimula ang matinding pananakit ng tiyan, doon nagsimula ang tunay na bangungot. Narinig nila ang isang malalim na alulong. Hindi iyon aso, hindi rin tao. At nang lumingon si Lira sa bintana, isang pares ng mata ang nagliliyab, nakatutok sa kanya, gutom, sabik, at nag-aabang ng sandaling siya ay manghina upang agawin ang batang hindi pa isinisilang. Nang magtagpo ang paningin ni Lira at ng nilalang sa bintana, parang tumigil ang oras. Hindi siya makasigaw, hindi siya makagalaw. Ang mga mata ng nilalang ay nagliliyab na parang baga, tila lumulusot ang apoy sa manipis na salamin ng bintana. Sa bawat paghinga ni Lira, naramdaman niya ang paggalaw ng bata sa kanyang sinapupunan, mabilis, marahas. Para bang may nilalang sa kanyang tiyan na pilit na lumalaban sa isa pang nilalang sa labas. Lola, mahinang tawag ni Lira, nanginginig ang tinig. Lumapit si Lola Iska, dala ang lumang rosaryo, at isang bote ng langis na galing pa raw sa pinagbendisyonan ng tatlong pari at isang madre. Narito na nga sila, bulong ni Lola Iska, hindi na nagulat. Ngunit ito, ito hindi basta aswang. Higit pa, sa labas, nagsimulang kumaluskos ang bubong. Hindi na ito basta pagkapit lang. Para bang parang inungkal, may pilit na bumubutas papasok. Rinig nila ang pagragasa ng hangin, ngunit walang hangin sa gabing iyon. Biglang sumigaw ang isang boses mula sa labas, hindi pangkaraniwan, parang tinig ng sanggol na umiiyak na may halong tinig ng matandang demonyo. Mas mahigit, ibalik niyo siya sa amin, pag-aari namin ang batang iyan. Nanginginig si Lira, gusto niyang yakapin ang kanyang tiyan. Gusto niyang tumakbo, pero saan? Ang mundo sa labas ay hindi na para sa tao. Tumalikod si Lola Iska at mabilis na inilabas ang isang matandang bol mula sa ilalim ng sahig. Dito niya kinuha ang isang kayumangging bato na may nakaukit na sinaunang simbolo. Lira, pakinggan mo ako, mahigpit ang paghawak niya sa kamay ng apo.
Hindi ka basta buntis. Ang batang nasa tiyan mo ay hindi isang karaniwang nilalang. Siya ay tagapagmana ng liwanag. At ngayon, sinusubukan siyang agawin ng kadiliman. Nang marinig ito ni Lira, nanigas ang kanyang dugo. Tagapagmana, liwanag. Ano pong ibig niyong sabihin, Lola? Ngunit bago pa man makasagot si Lola Iska, umalingawngaw ang napakalakas na kalabog sa bubong, at ang yero ay nabiyak. May kumapit na kamay, payat, mahaba, may matatalas na kuko. Hindi balat ng tao ang kulay nito, itim na parang sinunog, at usok na itim ang lumalabas sa bawat galaw. At mula sa labas, kasabay ng pag-alulong, ay nagsimula nang dumating ang iba pa. Lumakas ang kalabog ng bubong. Ang yero ay unti-unting nahihiwalay sa kahoy, at ang mahabang kuko ng nilalang ay patuloy sa pagkayod. Sa labas, ang mga anino ng apat na nilalang ay papalapit, ang mga matay nagliliyab sa kadiliman, tila mga baga ng impyerno. Si Lira, nanginginig at halos mawala ng ulirat sa sakit ng tiyan, ay napahawak ng mahigpit sa bato na ibinigay ni Lola Iska. Sa sandaling iyon, nagliwanag ang bato. Parang tumigil ang oras, parang may malakas na tibok ng puso na hindi sa kanya nanggagaling. Ang tunog ay hindi tunog ng tao. Hindi rin tunog ng hayop. Nararamdaman mo ba, Lira? Mahinang bulong ni Lola Iska, habang pinipigilang mapaluha. Gumigising na ang liwanag na matagal nang natutulog sa ating angkan. Ang sanggol mo, hindi basta isinilang upang mabuhay, kundi upang pumili. Ililigtas ba niya ang sangkatauhan, o lilipulin ito? Nagpatuloy ang kaluskos, hanggang sa biyak ang kalahati ng bubong. Mula roon ay isang nilalang na mas malaki kaysa sa inaasahan ang lumusot. Hindi ito basta aswang, ang balat nito ay parang abo ng sinunog na kaluluwa, at mula sa bawat galaw nito ay kumakawala ang itim na usok. Ngunit hindi ito agad pumasok. Napatigil ito, natigilan. Ang mga mata nito ay nakatitig hindi kay Lira, kundi sa kanyang tiyan. At sa sinapupunan ni Lira, may kumilos. Hindi na simpleng galaw ng sanggol. Hindi ito pagsipa, ito ay pagpupumiglas. Mas mahigit, parang may nilalang na pilit na lumalabas, hindi para isilang, kundi para labanan ang mga nasa labas. Biglang napahiyaw si Lira, hindi sa sakit, kundi sa takot, dahil may liwanag na lumabas mula sa kanyang tiyan, tumagos sa kanyang damit. Ang liwanag na iyon ay tumama sa nilalang sa bubong. At nagsimula itong masunog, hindi ang balat, kundi ang anino nito. Humiyaw ang nilalang. At sa labas, narinig ang mga kasabay nitong nagngangalit. Lira, sigaw ni Lola Iska, hindi ito panahon ng kapanganakan, ito ay panahon ng pagpili. Hawakan mo ang bato, huwag kang bibitaw. Ngunit sa oras na iyon, naramdaman ni Lira ang kakaibang boses, hindi galing sa labas, kundi sa loob ng kanyang isipan.
Mas mahigit, inay, handa na po ako. Huminto ang mundo. Ang hangin ay parang naipit sa pagitan ng dalawang tibok, ang tibok ng sanggol, at ang tibok ng kadiliman. Inay, muling bumulong ang tinig sa isipan ni Lira, ngunit ngayon, malinaw na. Hindi boses ng sanggol, hindi rin boses ng tao. Ito ay boses ng liwanag. Sa isang kisap mata, umatras ang mga nilalang. Hindi dahil sa takot, kundi dahil may kumakawala na mula sa loob ni Lira na matagal nang hindi nila kinaharap, ang liwanag na walang kasinungalingan. Isang matinding sinag ang sumabog mula sa sinapupunan ni Lira. Hindi ito sakit ng panganganak, ito ay pagsilang ng kapangyarihan. Ang liwanag ay kumawala ng parang tubig mula sa balon ng kalangitan na kay tagal nang natatakpan ng gabi. Sa labas, ang mga aswang ay nagsigawan. Ang kanilang mga anyo ay natupok hindi ng apoy, kundi ng katotohanang matagal nilang itinago mula sa sangkatauhan. May natitirang liwanag sa mundo. At ito'y muling nagising. Si Lola Iska ay napaluhod, hindi sa takot, kundi sa paggalang. Sa gitna ng sinag, nakita niya ang anino ng bata. Hindi ito isang sanggol na umiiyak. Siya ay nakatayo, hubad sa pisikal na anyo, ngunit binabalot ng purong liwanag. Walang mukha, ngunit may presensya. Walang anyo, ngunit may kapangyarihan. At nagsalita siya, hindi sa bibig, kundi sa puso ng lahat ng nilalang na naruroon. Mas mahigit, ang panahon ng pagpili ay dumating. Sa isang iglap, nagsimulang maglaho ang dilim. Isa-isang nagliyab ang aswang, hindi nasusunog ang kanilang laman, kundi ang kanilang kasinungalingan, kasamaan, at kasakiman. Nagdesisyon ang sanggol. Hindi niya pinili ang paglipol ng sangkatauhan, ngunit ni hindi niya pinili ang habag. Pinili niya ang balanse. Mas mahigit, ang liwanag na walang dilim ay bulag. Ang dilim na walang liwanag ay walang saysay. Mula ngayon, ang bawat puso ay hahatulan hindi ng kapanganakan, kundi ng pagpili. At sa sandaling iyon, nagising muli si Lira. Hawak niya ang kanyang anak, isang batang tahimik, nakapikit, ngunit ngumingiti. Ang lahat ng sugat ng gabi ay nawala. Ang lahat ng yero ay muling nabuo. Worry, walang nangyari. Ngunit sa labas, ang buong baryo ay nagising sa liwanag ng bagong umaga, kahit hating gabi pa lamang. At ang lahat ay nakaramdam ng kakaibang bagay. Pag-asa.